Bilang nag-iisang bituin sa buong solar system na nagbibigay buhay sa lahat ng mga nilalang sa planeta, may matitira pa bang mga tao kapag nagsimula na ang walang hanggang kadiliman at napakalamig na temperaturang hatid ng pagkawala ng araw? Sa puntong ito'y maglaho, lilipas muna ang eight and a half minutes bago ito mapansin ng sangkatauhan dahil ganito katagal bago makarating ang liwanag ng araw papunta sa mundo, kaya't may matitira pang five hundred ten seconds bago tuluyang mawala ang huling sinag nito. Araw rin ang pangunahing pinagmumula ng gravity sa solar system na merong walong umiikot na planeta, kaya't sa oras na ito'y maglaho, unti-unting lilisanin ng mundo ang kasalukuyan nitong orbit. Sa bilis na twenty-nine kilometers per second, ang planetang ginagalawan ng mga tao'y maglalakbay sa kalawakan at tinatayang aabot sa forty-three thousand years bago ito makahanap ng bagong bituin na maiikutan kapalit ng nawalang araw. Kahit isang diretsyong linya ang magiging galaw ng mundo sa loob ng nasabing ilan libong taon, walang magiging kasiguruhan kung makakarating ito sa bagong bituin dahil sa mga panganib na maaari nitong harapin. Halimbawa nito ang posibilidad ng pagtama sa iba pang mga planeta o kaya na may mga asteroid, pero mas masaklap kung ito'y mapalapit at tuluyang mahigop ng isang black hole. Ngunit bago mamroblema dito ang sangkatauhan, dapat ikonsidera na kaakibat ng paglaho ng araw ay ang pagdilim rin ng buwan sa loob lang ng dalawang segundo dahil mawawala na ang liwanag na dumadaan dito kaya't wala na rin itong sinag na maibabato sa mundo. Kahit may matira pang liwanag na nanggagaling sa malalayong bituin mula sa labas ng solar system at supply ng kuryenteng hindi umaasa sa mga solar panels, hindi ito magiging sapat kaya tuluyan ang babalutin ng kadiliman ang buong planeta. Dapat ring malaman na hindi lang gravity at pagbibigay liwanag ang pakinabang ng araw sa mundo. Ang mga puno't halamay umaasa rin dito para sa photosynthesis kung saan pinoproseso nito ang sinag ng araw upang maging enerhiya na dahilan kaya sila nakakapamuhay. Kung wala ang liwanag nito, ang mga maliliit na halaman ay mamamatay sa loob lang ng ilang araw. Ang mas malalaking puno naman ay makakapamuhay pa ng ilang dekada sa tulong ng kanilang mas mabagal na metabolism. Ito ang magiging dahilan ng pagkaubos ng mga nasa pinakamabababang parte ng food chain na siyang mauuwi sa unti-unting pagkasawi ng mga hayop. May matira man gaya ng mga scavengers, saglit lang ang kanilang itatagal dahil sa matinding lamig na tuluyang magpapayelo sa mga ito. Ito'y dahil sa loob lang ng isang linggo'y ang pangkaraniwang temperatura ng mundo'y babagsak sa zero degrees Celsius. Makalipas ang isang taon, aabot na sa negative one hundred degrees Celsius ang normal na temperatura ng mundo at patuloy pa itong bababa hanggang sa manatili na ito sa napakalamig na negative two hundred forty degrees Celsius. Manigas man ang ibabaw ng karagatan, ang malalalim na parte nito'y mananatiling tubig dahil sa mga geothermal vents.
Sa huli, ang mga organismong nakakapamuhay na lang sa mga lugar na ito at hindi nangangailangan ng sinag ng araw ang mananatili sa mundo kahit ilang bilyong taon pa ang lumipas hanggang sa tuluyan ng maging isang higanteng tipak na yelong lumulutang sa kalawakan ang buong planeta.